Nung naging kami ni Harold, doon ko lang na-realize lahat. Doon ko lang na-realize na ikaw yung mas gusto kong kasama. Ikaw yung mas nakakapagpagaan ng loob ko. Kabisadong kabisado mo na yung ugali ko. Alam na alam mo kung paano mo ako pakakalmahin, paano mo ako tutulungan sa mga problema ko. Samuel, sa'yo lang ako nakaramdam ng pag-aalaga na hindi nabibigay sa akin ng iba.
Nerissa, bakit mo...
Pwedeng ako
I mean, ba't mo naisipang sabihin sa akin to ngayon?
Oo, alam ko ang tanga ko. Bakit ngayon ko lang sinasabi sa'yo yung mga bagay na to? Bakit ngayon ko lang mas nararamdaman at napatunayan sa sarili ko na mahalaga ka sa akin? Na, Samuel, Samuel,
Nakikinig ako. Sige na, sabihin mo na.
Samuel, mahal kita eh. Nagagalit ako sa sarili ko kasi matagal na pala kitang mahal. Yung taong tingin ko, mas deserve ko. At siya nagpala lagi sa tabi ko. At ikaw yun. Ikaw yun, Jimuel. Mahal kita. At ang sakit kasi, naging handa lang akong mahalin ka kung kailan hindi na pwede.
Nerissa, siguro nga maraming pagkukulang sa'yo si Harold. Pero bilang lalaki, hindi ako naniniwalang hindi ka niya mahal. O hindi ka niya minahal.
Gusto ko nang kumala sa relasyon namin. Ayoko na, Jimuel. Ayoko na sa kanya. Alam ko, katangahan itong sasabihin ko. Selfish na ako, ano, pero gusto kong malaman mo na sana pwede pa tayo. Sana may pagkakataon pa para mangyari yung mga bagay na nangyari na dapat dati pa.
Nerissa, mahal ko si Joanna.
Pero mahal mo pa rin naman ako, di ba? Nakikita ko sa mga mata mo ngayon na mahal mo pa rin ako.
Iba na yung sitwasyon ngayon eh. Nerissa, may girlfriend na ako. May boyfriend ka na. Di porket nagkakaproblema na kayo ni Harold, sa akin mo na hahanapin ang solusyon. Hindi ganun yun.
Mahal kita.
Nerissa, hindi porket wala tayo sa isang relasyon o hindi girlfriend, hindi ka na mahalaga sa akin, na hindi na kita mahal. Gusto kong maintindihan mo na nandito pa rin ako lagi para sa'yo. Hindi ako mawawala.
Jimuel.
Ayusin natin to. Kasi pag ginawa natin yon, ikaw din ang pinakamasasaktan sa huli.
Ang sakit. Sobrang miss na miss na kita eh. Ang sakit dahil wala akong magawa para bumalik tayo sa dati. Sa mga panahong pwede ka pang maging akin. Walang hihinayang ako. Sobrang nanghihinayang ako.
Alam mo namang ikaw yung first love ko, di ba? At ang first love, nag-iisa lang. Ang first love hindi nauulit. Ikaw ang first love ko. At hindi ka pwedeng maging huli.